So ayan po, tapos na po tayong magputol ng ngipin, magputol ng buntot, magbigay ng vitamins, at saka magkapon sa mga lalaking biik. So ayan po sila, nagpapahinga na po. Oh, ayan po sila, nagpapahinga na po sila. So sa ganitong paraan po, yung mga biik po natin ay isang stress lang yung kanilang mararamdaman. Kasi sa isang ano, sa isang uh, araw, lahat po ay pinagsabay natin. So pagkatapos nito, wala na po. Ayan, tapos na. So, kaya pong ang kanilang pong paglaki ay hindi na po maapektuhan. Kasi wala na po silang sakit na, na, ma, na ano, mararanasan kasi tapos na po silang ikapon natin. So, yan po sila. Okay? Sila po ngayon ay kasalukuyan pong nagpapahinga. Kasi stress nga sila, may sakit pa pong nararamdaman. Pero isang araw lang po yan. Pagkatapos niyan ay wala na po. Maayos na po ang kanilang mga lagay.